Ang topic natin ngayon ay tungkol sa mga bagong at powerful na mga D M R or tinatawag na Designated Marksman Rifle na ginagamit ngayon sa Special Unit ng Philippine Army, at ang armas na ito ay tinatawag na SIG SAUER seven one six D M R or Designated Marksman Rifle, ang seven point six two times one millimeter nito. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated.
Let's get to it.
Ang Designated Marksman Rifle o D M R ay isang modernong scope high precision rifles na ginagamit ng mga infantrymen sa tinatawag na Designated Marksman Role, at generally ito ay nagtutukoy sa tinatawag na engagement range gap o ugnayan sa malalayong maaabot sa pagitan ng standard na service rifles at ang dedicated sniper rifles na abot mula three hundred meters to eight hundred meters. Ang D M R ay hindi katulad ng open bolt sniper rifles. Ang D M R o Designated Marksman Rifle ay halos lahat semi-automatic o automatic rifles at matataas ang kanyang rates of fire at karaniwang malalaki ang kanyang mga magasin na may ten, twenty or thirty rounds depende sa operating requirements ng nasabing armas para makagawa ng mabilis na ugnayan o engagement para sa multiple targets. At kailangan na ang armas na ito ay epektibo in terms of hit rates and terminal ballistic at application ranges na higit kaysa ordinaryong assault rifles at battle rifles. Ang Designated Marksman Rifle ay kinakailangang mag-function as part of squad at posible sa mga close quarters at halos makapareho ang basic characteristic ng sniper rifles kung ikumpara sa isang armas na dala-dala ng mga platoon. At karaniwan mayroon itong telescope sight para lalong maging malinaw at detalyadong observation and aiming, at mayroon itong bipod para sa optimize and accuracy and reduce recoil and better stability and adjustable stock. Ang SIG SAUER seven one six Designated Marksman Rifle o D M R ay isang uri o variants na nakabase sa SIG SAUER five one six Semi-Automatic Rifle na minamanufacture ng SIG SAUER, pero mas malaki at powerful ito dahil sa kanyang seven point six two times one millimeter NATO rounds at gumagamit ng S R twenty-five pattern magazine. Ang pamilya ng SIG SAUER seven one six Tactical Rifles ay ang pinakabago ng U S-based branch of international arms maker ang SIG SAUER, at ang origin nito ay galing mismo sa Germany.
Ang armas na ito ay gas-operated weapons na gumagamit ng E R o Armalite fifteen and M sixteen configuration na may aluminum alloy sa upper and lower parts of the receiver assembled by two captive cross pin at ang basic M R fifteen or M sixteen style rotary bolt gas operated action ay pinalaki at pinatibay para makayanan ang more powerful seven point six two millimeter or three oh eight caliber ammo at ito'y pinahusay kasama ang karagdagang short stroke piston na tumatakbo sa loob ng handguard sa itaas ng barrel. Ang SIG Sauer seven one six Patrol Rifles ay natatampok sa mas maiksi na sixteen inch barrel o adjustable M four type buttstock. Ang SIG Sauer five one six Precision Sniper Rifle ay mas mahaba ng twenty inch heavy profile barrels at adjustable sniper stock, at lahat ng version ang barrel ay ginagamitan ng chrome at ang sighting equipments ay ini-installed gamit ang integral Picatinny rail sa ibabaw ng receiver at sa additional na four rails sa dulo. Ang SIG Sauer seven one six rifle ay compatible sa kasalukuyang Armalite E R ten zero two magazine na available sa ten or twenty rounds capacities. Kaya ang Philippine Army ay gustong-gusto na makakuha ng ganitong armas, ang SIG Sauer seven one six Designated Marksman Rifle, para gamitin sa mga special forces ng Philippine Army at ipagpalit sa mga luma na na D M R o Designated Marksman Rifles na ginagamit sa ibang unit sa Philippine Army. At ang D M R Acquisition Project ay isa sa mga project ng Horizon one ng Second List Project sa ilalim ng Revise of the Armed Forces of the Philippines Modernization Program. At eight hundred thirty-two na units ang gustong kukunin ng Philippine Army mula pa noong two thousand sixteen, at ang budget nito ay nagkahalaga ng two hundred fifty-five million piso at ang acquisition mode nito ay base sa U S Foreign Military Sales or U S F M S, at ang arm manufacturers ay gumagawa ng mga armas na ito ay ang SIG Sauer ng U S A. At ayon sa Army official na ang makuha na long-range rifle ay sapat na o supisyente para sa lahat ng mga special units ng Philippine Army. At ang mga bagong armas na ito ay magdagdag sa kasalukuyang Barrett sniper rifles na ginagamit ngayon sa Philippine Army Special Units. At ang mga bagong marksman rifle ay ito ay nakapagbigay ng arms unit sa kakayahang maneutralize ang mga terrorist at mga lawless threats sa layo ng distansya na hindi kayang abutin ng standard na M sixteen o M fourteen rifles na hanggang ngayon ay ginagamit pa ng mga military personnel. At ang mga bagong armas na ito ay kapapol makipag-engage na nakabase sa mga layong lugar, lalo na ng mga eight hundred meters o five kilometers. Ang unang pagsubok para sa acquisition ng naturang armas ay ginawa sa public bidding, pero ang acquisition project na ito ay nabigo, kaya ang Department of National Defense ay kanilang pinagdesisyonan na makipag-coordinate sa Joint U S Military Assistance Group or JUSMAG para sa acquisition ng U S-made rifles sa pamamagitan ng tinatawag na U S Foreign Military Sales Program noong two thousand eighteen. Samantalang ang SIG Sauer ay dating kapag-supply na sa Armed Forces of the Philippines ng mga rifles at pistols, habang ang Philippine Army ay nakapag-order na ng mahigit sa two thousand ng mga bagong Sigma five point five six millimeter rifles kamakailan lang, at ang iba ay parating na. At nung dumating ang mga armas na ito, ang SIG Sauer seven one six Designated Marksman Rifles, ang mga lumang M fourteen rifles ay binabalik sa government arsenal para i-repair o i-modified para gagamitin uli sa mga second line units. Ang original na plano ng bagong SIG Sauer seven one six D M R ay distribute ito sa first and second Brigade Combat Team, at ang quantity ng mga armas ay sapat na para sa sixteen batalyon ng mga bagong D M R sa bawat isang infantry at recon squad. Sa wakas ay nagkaroon na ng mga bagong marksman rifles ang mga frontline unit ng Philippine Army. Dati ay umaasa lang sa M fourteen rifles mula pa noong nineteen sixties at karamihan nito ay nasisira na at kailangang mai-repair. At ang SIG Sauer seven one six ay ang pinakabagong rifles na kinilala sa buong mundo at binuto ito sa mga reader sa isang kilalang ballistic magazine bilang the best A R ten rifles for the year two thousand twenty. Kaya dito malaman natin na ang armas na ito ay, ay isa sa pinakamagandang marksman rifle sa buong mundo, at dahil dito maraming mga bansa sa mundo na umuorder dito, gaya ng Canada, kumuha sila para gagamitin sa kanilang Canadian Special Operation Forces Command at kumuha sila ng mga five thousand na units, at ang Georgia ay para gamitin sa kanilang M I A or Special Forces, kumuha sila ng one thousand na units, at ang Hong Kong ay kumuha rin ng maraming units para sa kanilang Police and Special Forces Unit at Counter-Terrorism Response Units, at ang India ay kumuha din ng seventy-two thousand na units para sa kanilang Indian Army Northern Command, at ang Mexico kumuha rin para sa kanilang Naval Infantry Force, at ang Serbia ay kumuha rin para gamitin sa kanilang Serbian Police, at ang Switzerland ay kumuha rin para gamitin sa kanilang Police Forces, at ang Turkey ay kumuha rin para gamitin sa kanilang Police Squad Operation Department, at ang United Kingdom ay kumuha rin para sa kanilang Police Counter-Terrorist Special Firearms Officer, at ang U S ay kumuha rin para gamitin sa kanilang mga police department sa iba-ibang states, at ang Philippines ay kumuha rin para gamitin sa Philippine Army Special Forces at kumuha ng mga mahigit eight hundred na units.
Pero bago tayo magpaalam, i-shoutout ko muna ating mga kaibigan gaya ng Ko Pamile, Antidios Alombria, Depensa Vlog, sa Kalam Pilipinas, at si John Christian. Hanggang sa susunod, maraming salamat.